Greetings mga Migs! Welcome back sa Buhay na Salita TV. So ito yung ating bagong segment na kwento mo, opinion ko. So yung mga kwento na maikli lang na pwede nating pag-usapan at mabigyan natin ng opinion. Yung mga kwentong paranormal at katatakutan. So magbibigay ako ng opinion o mga suggestion para kayo po ay hindi na magambala o di kayo maisaayos o maibalik na sa normal ang inyong mga experiences. Lalong-lalo na pag kayo ay ginambala ng mga low vibration entity. So pwede nyong isend ang kwento nyo sa Messenger na Buhay na Salita TV o pwede din sa email na buhaynasalitatv@gmail.com. So huwag nating patagalin. Magpatuloy na tayo. Ang nagbabahagi ng kwento ngayon ay si Miss Violet. Hello po, Mix J. Ang kwentong ito ay nasagap ko lang noong nagbakasyon kami sa may Quezon. Doon kasi ang probinsya ng mga magulang namin. At nandoon pa rin ang aming lolo at lola. Nakarating kami noon bandang hapon na, tapos pahinga ng kaunti and then nag-dinner. Napag-usapan naming magpipinsan na kinabukasan ay maliligo kami sa ilog. Narinig yon ng mga tita ko na doon nakatira sa probinsya. At pinaalalahanan nila kami na huwag kaming maingay sa ilog kasi meron daw naganap na kababalaghan noong unang panahon doon sa ilog na yon. Kwento pa ni tita na may isang babae daw doon na nagpa-practice ng kanyang kanta kasi sasali daw ito sa isang singing contest. Sinita siya ng isang matanda na naglalaba doon sa ilog sa may di kalayuan sa kanya. Saway nung matanda na huwag kang maingay, ineng, kasi may mga diwata dito sa ilog, baka pagka-interesan ka nila at mawala pa yung boses mo. Hindi siya pinansin nung dalaga at patuloy lang ito sa pagpapractice ng kanyang kanta. At kinabukasan daw ay namaos ito hanggang sa nawala ng boses at hindi nakasali sa singing contest. Pinaalbularyo nila yung babae at napag-alaman nila na napagkatuwaan daw ito ng mga engkanto at nagustuhan yung boses niya kaya kinuha. Ang tanong ko, Mix J, pwede mo bang pigilan ang mga ganong pangyayari? Kasi po Diyos ang may likha ng sanlibutan. Ano po ang karapatan nila na tanggalan ka ng boses dahil lang nang doon ka sa teritoryo nila at saka wala namang masama kung magsasanay kang kumanta?
Mga Migs, bago ako magbigay ng aking opinion, gusto kong magpasalamat muna kay Miss Violet. Kasi ito ay isang magandang topic na pag-usapan. Pwede nating mai-relate ito sa coexistence, sa evil eye, sa bati, at syempre sa protection na rin at saka sa dasal. Ang unang opinion ko, hindi lahat ng ginagawa ng mga matatanda ay tama. So mayroon tayong dapat i-correct based sa ating mga experiences. Yung matandang yon nasobrahan sa pagiging superstitious. Ang mga fallen angels po, mga engkanto ay legalistic. Hindi ka nila gagambalain kung walang magbibigay ng authority. Ang naging instrumento ng authority nila ay yung matanda. Kasi sinaway siya na may halong galit, may halong evil eye, may halong inggit. Siguro inggit siya sa boses ng batang yon. Kaya niya sinaway. So yung pagsita niya, syempre may halo na yung negative energy. Yung negative energy na yon, yun yung sasakyan ng mga low vibration entity para mabati o bigyan ng karamdaman o gambalain yung babae. So, sa tanong mo, kung pwede ba itong pigilan? Oo, pwede mo yung pigilan. Una, kung meron kang dalang Saint Benedict medal, so pwede mong kurusan yung babae. Magkumpas ka lang ng pakurus sa harap niya. So, kinukurusan mo siya. Ikumpas mo lang yung kamay mo sa harap niya. Crux Sancti Patris Benedicti. Ikumpas mo pa krus. Tapos isunod mo ang Vade Retro Satana, FC Venena Bibas. So, ang ibig sabihin nun, kung i-relate natin sa sitwasyon, so tinataboy mo yung masama at sana yung sinabi niya ay mangyayari sa kanya. Kasi FC Venena Bibas, drink your own poison. Inumin mo ang sarili mong lason. Alam mo kasi, yung ibang tao bias din. Kasi, yung rason nila ay coexistence. Yung ginagawa ba ng mga elementals, coexistence ba yon? Sila yun ang gagambala. At saka, anong karapatan nilang kumuha ng teritoryo, ginawa ang mundong ito, ang physical na mundo, three-dimension na mundo para sa mga tao. Kaya nga, may mas mataas or ibang dimension para sa kanila. Ang problema, yung iba nagko-crossover dito sa third dimension. Tapos nanggagambala kapag nakadaan ka or pumasok ka sa teritoryo na inangkin nila.
So nasaan doon ang coexistence? Hindi natin sila nakikita at sila yung nakakakita sa atin. Tapos tayo pa ang mag-a-adjust. Tapos sa atin pa ang mundong ito. Nasa Salmo ha. Nasa Psalm yan sa mga awit na nilikha ang mundong ito at ang mundong ito ay pag-aari ng Diyos. Hindi nila pag-aari. Oo, natural lang na rumispeto. Pero sa ganong mga bagay na parang tinatanggalan ka ng karapatan na gawin ang gusto mo, kahit hindi naman yun nakakaperwisyo sa ibang tao, kahit hindi naman nakakaperwisyo sa ibang nilalang, so ibig sabihin nun, kahit ginambala ka sa ganun na sitwasyon, ibig sabihin, masasama sila. Mga evil spirit sila. So totoo ngang mga fallen angel sila, sumuway sila sa Diyos. At nanggagambala sila at sila ang namimerwisyo sa taong gumagawa ng bagay na hindi naman nakakaperwisyo sa ibang tao o ibang nilalang. Kung sasabihin natin na respetuhan lang ng teritoryo, edi mas respetuhin nila tayo kasi ginawa ito ng Diyos para sa tao. Para lang hindi maging bias ha. Kung sa ganun nasa public places tulad ng ilog na pwede mong maliguan, pwede mong mapaglabhan, sa tingin ko wala silang karapatan na gambalain ka kung kumanta ka kasi ano yan eh, hindi nila pag-aari yun eh. Except na lang siguro kung doon ka sa puno ng balete, kumakanta ka doon, nagsisisigaw ka. Yun, klarong-klaro yun na territory nila yun, tahanan nila yun. Although may sinasabi na engkanto ng tubig, engkanto ng sapa, diwata ng sapa, pero hindi naman yan nananatili yung ganang mga klaseng nilalang sa mga mataong lugar. Tulad ng may mga naglalaba, may mga naliligo. Hindi yan nananatili sa ganyan. Doon yan sa mga tahimik. Kung doon ka sa tahimik na lugar, yung parang sagradong lugar nila, doon ka magsisisigaw, magkakakanta, ayun, ikaw na yung nangbubulabog. Ikaw na yung tumatanggal sa coexistence, sa respeto ng teritoryo. Pero kung ganon, mga public places na may mga naglalaba, wala kasalanan yung babae. Nagkaroon lang ng authority yung mga fallen angel dahil doon sa matanda. Kasi may mga matatanda kasi na matatabil yung dila, na nakikialam sa buhay ng ibang tao. Yung pagsita niya, yung energy ng kanyang pagsita, doon sumakay ang mga fallen angels.
So mga migs, yan na po lahat sa ngayon. At kung hindi kayo kontento sa aking opinion, i-comment nyo lang dyan sa comment section yung mga suggestion nyo. At sa mga gustong mag-share ng kwento, pwede nyong i-comment, pwede nyong i-send sa messenger, at pwede ding i-email. So kita-kits na lang tayo.